Magandang good evening mga kangani. So, nandito naman tayo sa isang mukbang series natin. Ay, nakakatakot ang creepy ng lugar. Oh. Likod ko. Creepy di. <laughs> Di creepy mga kangani. Ang creepy ng lugar. Kasi natripan ko na naman na magluto sa isang creepy places na naman mga kangani. So, paabutan tayo ng ulan. Medyo bilisan natin ng konti. So, makikita nyo yung ingredients, lalagay ko na lang sa baba. Pero ang lulutuin natin ngayon is masarap, masustansya, at budget-friendly na naman. Masarap to kasi nag-uulan. Masarap mag...
Yeah, boy. Yeah, boy.
Ay, hindi yon. Iba, iba. Hindi yun ah, hindi yun. Magluto tayo ng... Wala naman, basic lang. May sabaw ngayon tayo guys. Ang lulutuin natin, Bachoy Tagalog, kung tawagin sa aming mga Caviteño, Bachoy Tagalog. Or sa mga Katagalugan, Bachoy Tagalog siya guys. Yung ingredients, pinrepare ko na siya ahead para hindi na tayo medyo matagalan. Gagawin lang natin, magigisa lang tayo at magpapakulo tayo. So may pantayo, butane na naman, na natakot tayong buksan. Ang lakas, baka sumabog, sa mukha ko pa. Huwag naman. Natin. So sa isang pan, mga kangani, nakita ba ako dyan, mga kangani, sa isang pan, yan. Maggigisa lang tayo dyan na ating aromatics. Ay, huwag na natin anuhin. Kasi cowboy naman tayo eh. Konti lang naman gagamitin natin. Konting mantika. Ayan. Wow. Grabe naman yung mantika natin. Kasi papuyin ko yan. Kasi papuyin ko, wag na. Hinaan natin konti. Nagagalit yung ano. Nagagalit masyado. Oh, oh, tingnan nyo, nagagalit masyado. So, sisampan natin mga kangani. Ano ba yan?
Ugong! Barinig kita sa mukha!
Natin yung mga ingredients na hindi muna natin gagamitin. Yung aromatics muna natin mga kangani. Tira muna tayo ng ating... Ano ba? Ano ba? Oh, sibuyas. Sibuyas mga kangani, sibuyas. Kung mga away. Ayan ha. Wow. Tira tayo sibuyas mga kangani. Naku, ang bango. May kasama ba ako dyan? Sana di tayo masundan ngayon guys. Iba na to. Liblib na to. Mas nakakatakot na to. Wala na sila rito. Panigurado ko. Yung last na may umano sa akin, last na may sumama. Ewan ko, swerte lang yun eh. Pero ito talaga ngayon, solo ko na to. Masosolo ko ngayon to guys. Tapos meron tayo ditong giniling. May giniling tayo dito mga kangani. Wow, grabe, sarap. Sarap niyan. Oh.
Wow! Sir Teng, ang sarap naman yan. Madamot pa naman ako ngayon. Ang sarap pa naman ito. May mainit na ano, maulan na panahon. Dahil ilang araw na nag-uulan. So kailangan natin to. Kailangan natin magluto. Magluto tayo, magluto. Gisa-gisa lang ang ating mamoy. Paglagay natin ng mamoy, dahil nga mga kaangani, sa sinasabi ko nga sa inyo na ito ay batchoy Tagalog, ang kinaibahan natin sa authentic na batchoy ay meron siyang ito, dugo, mga kaangani. Gigisa din natin para mawala yung lansa niya kasi medyo malansa yan eh mga kaangani, kasi nga dugo ng ano yan, ng boy ba. Boy ba nga ba o manok? Basta something na ganun. Ayan, para mawala yung lansa-lansa niya. Pero ang sarap yan, mga kaangani, sabi sa inyo. Creepy nga lang yun talaga likod. Doon sa likod natin mga kaangani. Creepy lang talaga. Tapos, lagay natin yung eto. Ano to? Patola, mga kaangani, kasi nga, eto yung sa amin eh, yun nilalagay talaga eh. Mama ko naglalagay talaga ng ano, ng gulay sa ulam. Lalo mga masabaw, masarap to talaga, patola guys. Ito yung ano, yung parang pag binili nyo, mahaba siya na parang pa-triangle, ano, pa-star yung itsura. Sarap. Oh. Gisa lang natin ng konti. Wow. Naririnig ba? Parinig natin sa kanila yung ano. Oo, sizzling oh. Tapos mga kaangani, lalagay na natin yung sabaw. Lagyan natin siya sabaw. Kasi may sabaw ito eh, batchoy ito eh. Sabaw natin. Ayan. Laksan din natin ng konti yung apoy. Sabawan natin. Tama na yan. Napakasarap nito. Wala naman tayong kasama dyan guys eh. Yan. Tapos takpan natin. Sa yung pantakip natin.
Yan. Hintayin na lang natin ito kumulo mga kankani. Ayun mga kankani, makalipas ang ilang minuto ng pagpapakulo natin itong batchoy Tagalog natin, tignan na natin siya. Ha. Uy, kumukulo na siya. Masarap to. Ilaglag natin yung pampalasa. Chocolate. Chocolate to guys, chocolate. Pampalasa yan. Yan, masarap yan. Pampalasa. Tapos timpla na rin natin siya ng paminta na Jen, may Jency, may paminta ako nilalagay. Ewan ko kung sino hindi naglalagay ng paminta sa niluluto. Hindi ko alala yon. Mas konti pang pampalasa lang. Kasi malasa na yung nilagay natin chocolate eh. Baka bumula yung bibig natin. Ay, grabe na. Kung naaamoy nyo lang mga kankani, ang sarap nito. Ang bango. Bango. Oy, kapal. Wala na ako makita. Uy, usok lahat nasa salamin ko. Ayan. So, hintay na lang natin lumambot ng konti yung gulay natin. Yung patola. Pag anong ano niya guys, paglambot na paglambot niyang patola nyo, pwede na yan. Pero titikman muna natin syempre. Ano ba lasa? Di tayo pwede maglagay masyado guys ng pampaalat ha, kasi itong miswa guys, medyo maalat to. May lasa din to eh. So hindi tayo masyado doon sa pampaalat. Ay, gagi, sarap.
Pwede na!
Uy. Uy. Gutom ka ba? Oo daw. <laughs> Gutom ka, oo. Ayoko naman. Lagyan natin to, miswa. Kankani. Baliin natin ng konti. Ayan. Uy. Ay, sarap. Diyos ko. Miswa pa ng konti. Ayan. Napakasarap niyan, mga kankani. Miswa, miswa. Uy. Ay, sarap. Ang sarap nito mga kankani. Buti na nga lang. Check ko nga muna. Baka may kasama ako dito eh. Pero mamaya na natin check. Lutuin na muna natin to. Pero nung pumunta naman ako dito, wala naman talaga akong kasama. Mag-isa lang ako. Maramot kasi ako. Tsaka chinek ko naman talaga. Si Kuya Benok umalis. Sigurado ako hindi niya ako nasundan ngayon. Solo na natin to ngayon mga kankani. Ang sarap nito. Amoy ako. Oh, sarap batchoy Tagalog mga kankani. Oh, muusok-usok syempre.
Bago ang final touch natin na ano, lulog natin yung kinchay. Kasi hindi siya batchoy Tagalog talaga guys kung wala siyang kinchay eh. Masarap yung maraming kinchay. Ayan. Ay grabe, sarap na nito. Mga kaangani. Last step, last step. Off heat na natin to mga kaangani. Off heat na natin. Sa off fire. Uy, napalakas yung hataw ko. Batihan natin ng itlog.
Yeah, boy. Yeah, boy.
Masarap ba magbate? Kung makita lang nila kuya, paano magbate? Ang galing magbate oh. Na itlog.
Gago!
Oh, galing ko magbate guys. Off fire. Guys ha. Off fire yan. Lagay nyo na to guys. Ang itlog. Ang binasag na itlog. Ay, gagi. Ang sarap nito. Pero, wala naman ako kasama rito talaga guys. Makita nyo. Gubat na to. Pag ako nasundan pa rin dito, ewan ko na lang talaga. Ha? Di ako sure ha. Pero ewan ko na lang kung masundan ako. Pero check natin sa paligid guys. Kung, uy, parang may naglalakad ah. Tao dyan? May tao dyan ah. Nyo, solo ako dito eh. Kakain ako ng ano eh. Batchoy Tagalog eh. Tingnan nyo. Wow. Ang sarap. Batchoy Tagalog. Aray ko. Batchoy Tagalog. Napakasarap. Mga kaangani, luto na. Batchoy Tagalog. Napaka-easy gawin. Napakamura at napakasarap din. Batchoy Tagalog. Kakainin natin to. Solo lang tayo dahil tayo lang mag-isa rito. Sana wala tayong... Sana yung radar, yung mga GPS nila Kuis Benok, sa ni Boy Patatas mahina. Tingnan natin. Uy, sakit na kunin ko mga ilaw dito. Ano, parang may nakita ako dito eh. Ano ba yun? Uy! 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 Uy!
Tol!
Tangina mo, tol!
Tol!
Sa galing!
Andun, inabutan ako eh.
Yung buta nang!
Alam mo na, tawag ng pangailangan.
Tayo, tumayo ka nga dyan!
Ang daming langgam mo, tinan mo. Ang sarap oh.
<laughs> Ang dumi-dumi dyan, tol. Hype ka naman talaga, tol.
Hindi, inabutan ako eh.
Paano mo ako nasundan dito?
Naamoy kong bango eh.
Ano, may kakayahan ka na rin tulad ko makapangamoy ng ano, mga mabangong pagkain sa malalayong lugar?
Basta mabango.
Di rito, dito tayo nga. Ano ba nandyan? Gago, tol.
Ito yun. Ito nga, tama.
Ang sarap nito, tol.
Yan ang naamoy ko.
Oh. Tol. Uy.
Walang Rudy.
Napakasarap. Wow.
Bango.
Hapit yan, tol. Laban sa lahat.
Sarap oh.
Tara, kaya tayo, tol. Kunin mo yun na, tol. May ta.
Alam nyo, ang hirap magpasaya ng tao.
<laughs> Uy!
Alo, alo, alo?
Uy! Uy!
Oh, andito ka rin?
Sino to? Master Renz, guys. Master Renz andito rin.
Boy.
Oh,
Andito rin.
Grabe naman.
nag-ano ako doon, no?
Ah, galing.
Ginawa mo dun.
Naglalakad-lakad lang ako doon eh. Na ano, duminggil ako eh. May pinuntahan ako doon.
Dumaretso ako dun, walang tao dun.
Nag-explore ako. Nag-explore ako. Pagtingin ko, nandito na pala ako.
Dito ko na.
Oh, parang may huminga.
Ang ina, parang ang galing nyo rin ah. Talagang pinanindigan nyo na na ano ah. Uy! Uy! Uy!
Oh, andito ka rin?
Uy! Dito ka rin?
Hindi, nagnanaruto ako.
<laughs> Nandito ka rin?
Sabi ko na, si Naruto yun eh.
Hindi, wala.
Ito pala yung pre.
Picture lang.
Inulupit nyo.
Happy boy.
So, hindi ka naganti talaga nito. Ito pangalawang beses na to, hindi ka naganti nito.
Hindi.
Totoo yan?
Hindi ako naganti.
Masarap ang langgam mo. Tinan mo, inubos yung laman ko.
Uy, boy ka pa.
Uy, Mama Mia.
Uy!
Oops.
Uy! Uy, ano yan?
Oops.
Mama Mia.
Saglit lang, ba't dinakot mo agad?
Ala eh, ampang oh. Aray eh, kate. Ano ba yaang?
Dati ka nakain yan?
Mama Mia.
Wow.
Di ka nakain yan, di ba?
Hindi gago, ano, ang ina, gugutom na ako.
Gagi, bango mo.
<laughs> Sige, kumain na muna tayo.
Bon appetito.
Ano? Sarap pare, eh.
Ah, tala.
Tama nga yung punta natin dito. Kaya,
Tol, thank you. Ang
Oh, yan.
Hindi, galing ako dun.
sarap, tol oh.
Buti na amoy.
Naiya ako sa inyo. Ayan, tasa.
Yeah.
God, sarap gagi.
Kain po tayo, kain.
Yes, we do.
Hindi tayo ready. Oh, ayan, kutsara.
Kain tayo mga boss.
Ba, hindi nga ready, no?
Oh, kutsara.
Sarap.
Oh, kutsara.
Ang sarap.
Sarap, daming langgam, tsaka lamok.
Sarap. Sarap ang langgam.
Kain tayo mga kangani. Hindi sila naganti, mga kangani ha.
Walang gumaganti dito.
Papaalala ko lang. Tol, tasa niyo yan, tol. Ba't parang ako ang walang tasa?
Uy, hindi ka, hawakan mo.
Uy.
First bite, first bite.
Kuha mo na ako. Baka mo hawa.
First bite.
Uy, hindi. Galing ako doon. Nabutan ako eh. Oo, ayun. Hindi. Limaw, ang lupit ng langgam, boy.
Tingnan mo, baka niya sila punggol.
<laughs> Oo nga.
Uy, teka.
Oy, oy, Chris Punggoy, wag na kayo lumabas.
Baka andyan sila, Boss P.
Hindi, may sandok tayo dyan. May sandok tayo dyan.
Ay, ito pala.
<laughs> Sandok tayo dyan. Guys, naiya ako dun sa tasa nila eh. Kumuha sila tasa nila, kalala-kalala. May tasa rin ako, guys. <laughs>
Sarap, oh. Sinira ko ng labok.
Sarap, ang lamok.
Tira tayo.
Wow.
Pero gagi.
O, tira, tira.
Grabe ba? Hanep, boy. Sarap.
Tira.
Ah, ano rin?
<laughs> Ano,
Mukbang.
Sarap.
short.
Minumukbang din ako.
Short ba kayo ha? Sige.
Nagmumukbang tayo, minumukbang din ako.
<laughs>
Sabi po,
Tikman nga natin. Pati sa angit, boy.
Ang init.
Oh, hindi!
Ano, ang init?
Oh.
Mainit pero masarap.
Sarap.
Ay, sorry, tol.
Tol, huwag mo tol talsikan, tol.
Oo, tinalsikan na kita.
Grabe ka. Wala pa.
Hindi na ako nakatiis, tinalsikan ko na si Teng.
Wala pa. Tinalsikan mo na.
kain tayo, oh. Kain, kain, kain.
Kain mga boss, sarap.
Ay tayo, boy.
Let's go sa go.
Aw.
Tikman ko nga kung masarap to. Totoo ba?
Hindi pa ako nakain, first meal ko to, pre.
Ah, una mo lang din.
Unang kain mo.
Unang subo.
Yun.
Ito.
No.
Siyempre sa una, medyo naiiyak ka pa sumubo.
Sarap mga dyan. Madali. Mura. Kaya nyo gawin. Tsaka pwede to sa maulan na araw ngayon. Sa maulan na mga araw, masarap.
Sakto.
Oo, sarap, boy.
Paambon na, oh.
Parang eksakto siya sa tag-ulan, tol.
Eksakto na sa lamok.
Eksakto rin tayo sa lamok, tsaka langgam. Ang sakit, boy, kumagat, boy.
Ah.
Sarap talaga, walang Rudy.
Parang na ako, magkakabuni ako ah. Kati.
Ako, boss, nararamdaman ko, dengue.
Ayun. Tama, sarap.
Parang di sasarap yan, pre. Nakalublob to.
Nakalublob yung kutsara. <laughs> Sarap.
Kumambyo ka pa naman.
Sarap.
Yung serving spoon, nakalubog na.
Kumambyo pa naman, Sir Teng. Pre, parang ako masarap to pa may chicharon.
Oo.
Oo, tingin ko.
Eh, budget, eh, nag-ano nga tayo eh, healthy living nga tayo. Ba't tayo magchichicharon?
Huwag na mag-healthy living, lalo man tayo mamatay. Mauna ka na, Jeff.
Wag.
<laughs>
Wag. May tatlo pang sinusustain ko ang ano.
Aray ko.
Lalaki.
Yes.
Ay, ko nga pala.
Muna, sarap ng minumukbang ako eh.
Oo, wag muna. Ako din. Kuti na, kapantalon ko pa niya, pre.
Bilisan na natin. Bilisan na natin.
Grabe ba?
Mag-i-enjoy.
Kung saan sana lang ako inaabutan. Hirap mag ano, magpasaya ng tao. Hop.
Kat mo yung tinga.
Kain tayo ulit.
Kami giniling.
Naman.
Dito budget meal.
Di bago eh.
<laughs> Magkano giniling mo? Sarap gago.
30.
30 lang yan.
Sarap.
30 lang, 30 lang yan. Ano lang to eh. Mubos lang ako ng
Alam pare, may naalala ko sa pagkain na to.
110.
Ano?
Nung elementary ako, sa Bilao.
Oh.
Sa school, sa mga elementary, na public.
Ay.
May ganitong pagkain eh, sa Bilao, di ba? Yung nakabaso na ano.
Ah, cook food. Yung tawagin cook food, guys.
Feeding program ba?
Oh.
Hindi, bibili mo siya sa Bilao.
Maliban doon ko sa ano, maliban sa feeding program. Kasi yung feeding da sa elementary, nagpapakain talaga ng ano, yung mga malnourished nga doon na ano.
Ah,
Pero kalimitan naman kasi yung pinapakain doon sa ano, is yun din naman kung ano yung nakaserve doon sa ano eh.
Sarap.
Sa library.
Okay, kain na kain. Nakapokus na.
ayoko na.
Ayaw mo nga. Kuya, napansin ko pag nagluto ako, kuya, parang wala ka talagang gana-gana.
Diet ako.
Ah, diet ka?
Oo, kasi nga, nasusobra na ako sa weight.
Waiting?
Pag antay, ang tagal mo magluto eh.
<laughs> Aray ko.
Nalamok na kami kanina pa dun. <laughs>
Ako nga, nanginginig na eh. Nanginginig na sa kagat ng langgam. Sarap. Ang tamis.
Eh?
Hmm?
Nakakain ako.
Hindi pwede siya sa bata, pre.
Oo naman.
Mga bata nito.
Shout out sa mga subscribers sa Sir Teng.
Aray ko.
Oh, subscribe niyo si Master Renz, guys, ha.
Okay, subscribe nyo guys nga pala si Master Renz.
Master Renz, subscribe nyo.
So hindi pa na-subscribe yan. Subscribe kay Master Renz guys. Tapos kay Kuya Benok. Subscribe niyan. Eto si wag na, kahit wag na.
<laughs> Wow! Ay, sandali! Meron na tayong kasama.
216 eh.
Ano ba na ako ng boy ah?
Ay, nakakatakot. Nakakatakot naman yan.
May sinama ka pa, pre.
May sinama ka?
Shoutout natin ang Bini. Kasama natin sila dito.
Bas niya, bas niyo. Bas niyan.
Bini, shoutout po.
Hi, Bini.
Bini. Bini Akilong.
<laughs> Binakang ilong.
Hindi, bago to.
Ay, seryoso, seryoso. Ay, bago pa yan.
Oo.
Sali natin. Shoutout po, Bini.
Hmm?
Shoutout sa mga nagagandahang dilag.
Hi, Sheena.
Ay.
Bini Sheena. Eh, idol ka kamukha ni Sarah G.
Ako ang idol ko doon si ano eh. Rocha.
Yun.
Yun.
Bini.
Wala ba yun eh?
Ay, oo.
Ayos ka.
Andrew E.
Hindi ba kasama rin nila si Richie the Hulky?
Bakit?
Hindi ba sila kasama dun?
Saan? Bini Rocha?
Oo, so.
Hindi. Doon sa ano. Ang gulo ng kwento, boy.
<laughs> Aray ko.
Hindi kasi, ano yun pare, di ba? Pero ng movie yun.
Oo.
Sa kulungan yun eh.
Ay.
Bibiyama.
Oo.
Ah, oo, baby ama sa kulungan talaga yan.
Ibang lapit.
Walang joke. Sarap, boy. Pero parang bitin ako.
Umitin ka?
Oo, parang walang kanin, no? Walang kanin.
Kanin ka pa.
Gago, ang bigat na niya kasi miswa na to eh.
Ang anin? Bigat na ito eh. Mismo na ito.
Wala to eh.
Ikaw ba naman, isang linggo kang di kumain, hindi ka mabitin?
Nagda-diet ka na?
Oo, diet.
Dat ka rin?
Wow.
Diet fasting. Oo. Kasi wala eh, wala mabili.
Wow.
Aray ko.
Walang pabili.
Walang pabili. Mukha lang itong malaki, pero puro germs to. Hindi nyo lang alam.
So parang anong gusto mo ipaiwatig? Panapalayas mo kami dito.
Hindi, oh, layas muna kayo lahat. Kasi magmumukbang ako ngayon nang ako mag-isa lang.
Baya naman sa'yo.
Ha?
Layas muna kayo lahat.
Teka na lang.
Ang kati, boy.
Sino ka ngayon?
Oo nga pala, nakalimutan ko, no?
Sino ka? Sino ka? Sino ka?
Parang nakaganyan.
Dito, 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 dito.
Dito ka sa gitna.
Okay, baba ng konti, baba ng konti, ah. Hindi ka kita eh. Sino ka dyan?
Baba ka, baba ka.
<laughs> Yan, yan, baba, baba,
Parang over.
Bumaba ka, bumaba ka.
baba, baba, baba ng konti, baba ah.
Baba ka, baba ka. Konti lang,
Ayan, baba konti.
Yeah, oh, baba, baba, baba.
ya.
Parang iba yan eh.
<laughs> Ay, iba pala yun.
Sandali, sandali.
Oh, yes! Undertaker!
Yes.
<laughs> Sino ka dyan?
Rest in peace.
<laughs>
Parang underrat.
Oo nga.
Sige na, makaalis na nga dito.
Parang sarap.
Puta, pinapapa kami dito eh. Bala ka dyan.
Uy, may ano. Last bite.
Kukuha ko ng konti kasi mamaya magmumukbang. Mukbang tayo. Ay, magmumukbang ang akla. Ay, magsilayas na kayo.
Naman.
Tengkat.
Ikaw na nga. <laughs> Oh, buksan mo na lang, kuya. Sige, buksan mo na.